Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Nalalapit na nga ang season debut ng 4-time MVP LeBron James. Siya ay listed na as questionable sa game ng Lakers at ng Utah Jazz bukas. Ibig sabihin ay posibleng bukas na nga maganap ang kanyang record-breaking year 23. Andun ang duda ng madami sa kung paano ba magiging fit ni LeBron sa ganda ng tinatakbo ng Lakers ngayon sa pamumuno nila Austin Reaves at Luka Doncic. Hindi nga alam ng mga fans kung dapat ba siyang maging number 2 o number 3 option sa opensa. Ganun pa man ay umaapaw nga ang kumpiyansa ni LeBron sa kanyang sarili ngayon at ayon sa kanya ay wala nga daw kahit isang team o club sa mundong to na hindi niya kayang mag-fit dahil kaya niya nga daw gawin ang lahat sa loob ng basketball court. So matinding statement nga yan mula sa Hall of Famer. Well, si LeBron ay nakita natin na maging point guard noong Olympics kung saan hindi siya number 1 o number 2 scoring option. Nakita din natin siya bilang small forward sa Miami Heat at sa umpisa ng career niya sa Cleveland Cavaliers. Naging point guard din siya para sa 2020 championship team ng Lakers. Subalit ngayon nga ay malamang first time to kung sakali na magiging number 3 scoring option siya at posibleng third option din nga siya as a ball handler. Kaya naman tiyak na magiging kaabang-abang kung paano ba mag-a-adjust si LeBron sa panibagong role na ito. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay gagana kay LeBron ang pagiging third option kung sakali? Habang Clippers naman, after maintaining a double-digit lead most of the second half, nag-choke nga sila sa dulo at tinalo sila ng Philadelphia 76ers sa score na 110-108. At sa back-to-back games ay nagbintis ng game-winning o game-tying 3-pointer si James Harden. Nagtapos siya na may 28 points, 5 rebounds, 6 assists, and 4 turnovers on 7 of 25 shooting sa field and 2 of 12 shooting sa 3-point line. Habang sa Sixers naman ay 39 points and 6 assists si Tyrese Maxey, 19 points si Quentin Grimes, 14 points, 18 rebounds si Andre Drummond, at 14 points, 6 rebounds and 6 assists si VJ Edgecombe. Habang si Paul George naman ay 9 points lamang on 2 of 9 shooting sa field sa kanyang 21 minutes sa loob ng court. Hindi nga natin tiyak sa ngayon kung kinakalawang pa ba siya dahil sa matagal na pahinga o kaya naman ito na ang normal sa kanyang performance considering na ganito din naman ang pinakita niya last season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ang OKC naman mga kaibigan ay hindi na nga matalo. Umabante na sila sa record of 14 wins and only 1 loss matapos sa talunin ng New Orleans Pelicans sa score na 126-109, 23 points and 8 assists si SGA, 26 points, 9 rebounds si Chet Holmgren, 17 points si Lu Dort at 16 points, 7 rebounds, 6 assists and 4 steals si Isaiah Hartenstein. Si SGA ay apat na magkakasunod na larong hindi umaabot sa 29 minutes o higit pa ang kanyang playing time. Kaya naman hindi nga siya napipiga kahit na wala pa ang kanyang kaduo Jalen Williams. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?